Laguna tayo sa may kwan, sa may Silangan. Yan. Konti na lang, idol. Ito sa kwan, sa may Laguna. Yan. Mga idol, nakakarga na tayo, nakakarga na tayo, konti na lang. Para tayo bibiyahe na. Tayo ng ano, ng Pangasinan. Yun, mga idol, oh. Nakarga na tayo. Yan. Ito na lang. Karga natin. Sa Laguna. Oh, pasolo ko na sa pahinante yun. Kukunti naman na. Kayang-kaya na yun. <laughs> Buti siya, eh, ano pa, batang-bata. <laughs> Batang-bata pa siya. Ramgo. Yan. Ito, sa wakas, nakakarga na. Ano? Bibiyay na lang. Mga idol, bibiyay na lang. Yan.